Ayun guys, magandang magandang gabi sa inyo. Lotion. Pampadulas. <laughs> Joke lang. Bagong ligo po tayo. Ganito ako mga idol bago matulog. Naglo-lotion. Para kahit, kahit nasanay na kasi ako. Kahit wala yung partner ko, naglo-lotion pa rin ako para ano yung katawan natin. Para yung katawan laging refresh. Ow, refresh. <laughs> May nag-aaway sa labas. Pakinggan natin. Pakinggan nyo guys, nag-aaway sa labas.
Hindi mo ko masabi, hindi mo ko sanang ganunin eh. Ano? Sa'yo? Sige nga, sabi mo, uwi tayo, punta kay Nining. Ikaw naman anak. Nagmumura na kasi ako dyan.
Go ano? Ano ginawa niyo sa akin? Puro kayo nag-ano sa akin. O, sige na. Go!
Buti mo lang pagkatapos si Ismail eh, no?
Kayo ang dalawang magsama. Wala akong pakialam sa inyong dalawa. Putang ina niyo. Sino ba kayo?
Ba't ganyan ka kasi? Sabi mo, di, di ba?
Magsama kayong dalawa!
Sabi ko uwi tayo. Sabi mo, punta ka Nining.
Magsama kayong dalawa! Magsama kayong dalawa ni Smile!
Di, di ba sabi mo kasi, punta ka Nining.
Kayo dalawa ni, di ba kayong dalawa nag-uusap kayo? Ako yung pinag-usapan niyo buong oras, di ba kanina dalawa? Magsama kayo! Wala pa, yan sabi ko sa, sa kanya, di ba?
Hindi mo maintindihan dalo. Tara.
Wala akong pakialam sa inyong dalawa.
Tara, tara na nga. Ang kulit naman dito. Ayusin ba natin o ano?
O, saktan mo! Putang ina!
Hindi, ayusin ba natin?
Kanina ka pa nananakit ah! Putang ina ka! Bakit ano tingin mo sa balat ko? Hindi mo nasasaktan? Ang ina ka! Ngayon, tanggalin ko yung ano ko kung hindi mo ako nasasaktan. Gago ka! Namumura ka ng manakit sa akin, ha? Gago ka?
Eh, alam mo na kung hiwalay pala.
Gusto mo makita yung pananakit mo sa akin ngayon?
Hindi, kung hiwalay pala yung pinupunta mo pa.
Gusto mo? Gusto mo?
Dapat kanina mo pa sinabi kahapon.
Gusto mo? O, ayan! Tignan mo yung mga ginawa mo sa akin ngayon! Putang ina ka! O, tingnan mo ang balat ko! Putang ina ka! Ang galing mong manakit!
Tuloy pala ko kung
Putang ina ka, Rodel!
ayun. Gabi.
O, bakit di mo ba ako sinasaktan?
O, tingnan mo, di ba? Bali na.
Tang ina mo ka! Diyan ka magaling manakit!
Eh, di kasi, uwi tayo sa amin. Sabi po tayo kay Nining. Pagdating dyan.
Mahilig ka manakit!
Hindi, pagdating dyan. Titigil ka, kuha ka ng trike.
Ha? Putang ina nyo!
Ano ba yung gusto mo sa akin nga? Ano ba yung ibig sabihin?
Hiwalay!
Oh, yun pala eh. Dapat sinabi mo kanina, doon pa.
O ngayon, tapos na, di ba?
Oh, putay na Sabi mo kasi hindi ako ganun kasi.
Oo nga, saktan mo!
Putang ina.
Saktan mo!
Ano ba yung gusto mo? Putang ina.
O, di talaga!
Pinatagal mo.
O, saktan mo! Patay mo! Patay mo! Saktan mo! Saktan mo! Okay, ayaw niya.
Hindi mo
Saktan mo!
hindi mo na ako talaga.
O, dito, dito. O, sa inyong dalawa. Putang ina niyo. Sino ba kayo?
Ba't ganyan ka kasi? Sabi mo, di, di ba?
Magsama kayong dalawa!
Sabi ko uwi tayo. Sabi mo, punta ka Nining.
Magsama kayong dalawa! Magsama kayong dalawa ni Smile!
Di, di ba sabi mo kasi, punta ka Nining.
Kayong dalawa ni, di ba kayong dalawa nag-uusap? Eh, ako yung pinag-usapan niyo buong oras, di ba kanina? Magsama kayo! Pero, ano sabi ko sa, sa kanya, di ba?
Tara.
Wala akong pakialam sa inyong dalawa.
Tara, tara na nga. Ako naman to. Ayos ba natin yung ano?
Saktan mo! Putang ina!